Narito ang maikling kasaysayan ng Simbahang Katolika sa Tagalog. Pinagmulan, 1st century, nagsimula kay Hesukristo at sa kanyang mga apostol. Pentecost, itinuturing na kapanganakan ng simbahan nang bumaba ang Espiritu Santo. San Pedro, itinuturing na unang Santo Papa. Sa kabila ng pag-uusig ng mga Romano, patuloy na lumago ang pananampalataya. Paglawak at pag-legalize, 4th-5th century, Edict of Milan, 313. Ipinahintulot ni Emperador Constantine ang Kristyanismo. Konseho ng Nicaea, 325, pinagtibay ang pagkadiyos ni Kristo at ginawa ang Nicene Creed. Pagbagsak ng Imperyong Romano, 476. Naging sentrong lakas ang simbahan sa Europa. Gitnang panahon, 6th-15th century, lumakas ang kapangyarihan ng Papa, Monahe. Nagpalaganap ng Ebanghelyo at nag-ingat ng kaalaman. Great Schism, 1054. Naghati ang simbahan sa Katoliko, Roma at Orthodox Silangan. Krusada, paglalakbay upang bawiin ang banal na lupain. Reformasyon at pagbabago, 16th century. Protestant Reformation, hinamon ang katiwalian ng simbahan. Konseho ng Trent, reforma sa disiplina at paglilinaw ng doktrina. Mga Heswita, nagpalaganap ng edukasyon at misyon. Makabagong panahon, 17th, 20th century, hinarap ang hamon ng agham at sekularismo. Unang Konseho ng Batikano. Itinatag ang doktrina ng papal infallibility. Lumawak ang misyon sa buong mundo. Kasalukuyan, 20th century ngayon, Ikalawang Konseho ng Vatikano, 1962-1965. Paggamit ng lokal na wika sa misa, pakikipagdialogo sa ibang relihiyon, at higit na papel ng laiko. Pope John Paul II, malaking impluensya sa pagbagsak ng komunismo. Pope Francis, binibigyang diin ang kababaang loob, pagtulong sa mahirap, at pangangalaga sa kalikasan.